Sa mga veteran Filipino komiks illustrator na maagang yumao habang nasa peak ng kanilang illustration career, isa si Elpidio Torres sa nakapag-iwan ng kanyang tagapagmana sa husay at pagiging batikang dibuhista sa industriya ng comics, at ito ay si Virgilio na nakilala ring Ver Torres. Sa mga hindi nakakaalam, si Virgilio Torres ay anak ng tinaguriang Amorsolo sa comics ng mga Pinoy, kaya hindi katakataka sa kanyang ama rin siya humugot ng impluensya. Noong dekada setenta pumalaot sa kanyang illustration career si Virgilio Torres. Naging contributor siya sa AtlasPublication kung saan marami siya ditong iginuhit na nobela, serye at mga short stories. Isa sa nakita kong nobela niya na iginuhit noong nineteen seventy-seven ay ang superhero comics character na si Plaster. Nalathala ito sa Hiwaga Comics ng AtlasPublication kung saan nakatandem niya ang comics illustrator cartoonist na si Bert Sarile. Since then, marami na siyang iginuhit na mga nobela sa AtlasPublication, katandem ang mga kilalang writer novelist. Nakatandem niya si Ramon R. Marcelino sa nobela nitong Gidgyad, ang Daigdig na Baligtad. Si Carlo J. Caparas ay nakatandem niya sa nobelang Ten Age Honeymoon. Si Nerissa Cabral ay sa nobela nitong Ligaw na Anghel, Beloved at uh, The Choker. Si Hilda Olvidado naman ay sa nobelang Bawal ang Magmahal. Si Ed C. Plaza ay nakatandem naman niya sa nobelang Tambolina. Si Daddy S. Gomez using his pseudonym D G Salonga ay sa nobelang Joe Luis at uh, Disgrasyado, Binatang Tatay. Naiguhit din niya ang mga seryeng sinulat ni Estelita Adriano, ang Diary Secret, featuring the stories Pag-ibig ng Isang Payaso, Kung Perpekto Man ang Bulsa, Babalik ang Pag-ibig, Mapalad, at uh, marami pang iba. Si Miss Luz Lopez naman ay nakatrabaho niya sa serye nitong Lonely Hearts Corner, featuring the stories Ako'y Talagang Lonely Heart, Dina, Martir, Bakit Ako Isinilang ng Ganito at uh, marami pang iba. Nagdibuho rin siya sa compilation of Nerissa Cabral's story, ang mga kwento ni Nerissa G. Cabral featuring Nagkwento si Lolo Beloy. Saan ka galing, kaibigan? Mga kalat at basura.
Dapit Hapon ng Magising at uh, marami pang iba. Nakatandem din niya si Ruben Marcelino sa nobelang Paano ang Aking Gabi. Sa mga short stories na iginuhit ni Virgilio Torres, ilan sa mga kilalang writer na nakatandem niya ay sina Elena Patron sa kwentong Kailan Pa Kita Mamahalin. Si Hilda Olvidado ay nakatandem niya sa Ang Lihim ni Resty at ang kwentong Hindi Na Ako Magnanakaw ng Halik. Ang premyadong literary and comics writer na si Lualhati Bautista ay nakatandem niya sa mga kwento nitong Awit sa Isang Anak at uh, Hindi Na Ako Uuwi. Si Josie Aventurado ay sa Gertrude, Isang Trahedya at uh, sa kwentong Alcancia using her pseudonym Babe Suarez. Si Opelia Concepcion ay nakatandem niya sa kwentong Tanging Hiling. Si Helen Meris ay sa kwento nitong Naaalala Mo Ba Ako? Sana. Si Obi Pangilinan ay sa kwento nitong Ang Love Letter. Si Eduardo Tuburan ay sa Love Anong Say Mo. Si J R Mercado naman ay sa kwentong A Love Story. Si O J Cruz Sanchez ay sa Kahit Pa No More Thrills at marami pang iba. Siya si Virgilio G. Torres, Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy at ang mga iginuhit niyang obra sa comics.
Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.